Gaya ng binabanggit nyo kanina, Congressman, so kumusta po ang inyong paghanda sa SONA ni Pangulong Marcos sa Lunes?
Yes, opo. Ulitin ko po yung binanggit ko po kanina.
Yes, please.
Alam po ninyo, kararating ko lang po dahil po doon sa pagdalo po natin sa inauguration po ng OFW Lounge sa Terminal 3. Nagpapasalamat po tayo sa ating Secretary, Hans Cacdac ng DMW, kay Administrator Arnel Ignacio ng OWWA, kay DOTR Secretary Bautista, sa GM po natin ng NAIA, UMIA. But at the same time, syempre nagpapasalamat po tayo kay RSA. Alam po ninyo, napakaganda po yung lounge para sa mga OFWs po natin. At sabi nga po natin, isa po itong konkretong pagpapahayag ng pagmamahal ng ating gobyerno sa mga under po ng administration po ng ating Pangulo na talagang binibigyan po ng pagmamahal at importansya ang ating mga kababayan na patuloy po na nakipagsapalaran sa ibang bansa. At syempre, pagdating po sa Lunes, naniniwala po tayo, kasama po ito sa ibibida rin po ng ating Pangulo, ang pagmamalasakit na ibinibigay po niya sa ating mga OFWs. Alam po ninyo, napakaganda dito, Sir Raymond, dahil katabi na mismo rin po yung immigration. So mula doon po sa lounge, ang mangyari po niyan, paglabas po nila, diretso na rin po sila sa immigration. Palabas po, papunta po doon kung saan po silang mga gates pupunta. Kaya napakagandang ginagawa po o manifestasyon ng at konkretong pagmamalasakit ng ating gobyerno kasama po yung pribadong sektor sa mga OFWs po natin. Para yung panahon na sinasabi po natin noon na madalas yung mga OFWs po natin, pagdating po sa airport, eh, pakalat-kalat, nandun po sa gilid. At kung minsan, di po alam kung saan po sila tatambay. Nakaupo lang, nakasalpak lang po kung saan-saan, doon sa tabi. Pero ngayon, pinapakita po ng ating gobyerno, ng inyo pong lingkod at ng mga kasamahan po natin sa pamahalaan, sa paglilingkod sa mga kababayan po natin, kung gaano po talaga pinapahalagahan ang ating mga OFWs.
So, ngayon po, eh, medyo parang VIP po pala ang feeling na ng ating mga bagong bayani ngayon, Congressman Ron.
Tama po kayo. Actually, kung makakapunta po kayo doon, ay yung treatment po talaga sa mga OFWs po natin ay VIP. Sabi ko nga po kasi nakapunta na rin po tayo doon sa VIP lounge ng Terminal 3, mas maganda po itong OFW lounge. Ito po yung sabi ko nga kanina kay RSA, sa buong Terminal 3, ito po yung pinakamagandang lugar. Nandun din po, libreng pagkain po sa mga OFWs po natin. Nandun po yung OWWA at DMW na talagang aalalay din po sa kanila pag may mga concerns at kapag may mga last minute instructions para masigurado na maging seamless yung kanilang pag-alis o paglalakbay, eh, mararamdaman po nila dito po sa OFW Lounge. Talagang pinapakita po, tama po kayo doon, yung VIP treatment na ibibigay po ng ating gobyerno sa mga OFWs po natin. Consistent dun sa palagi natin sinasabi that they're the modern day heroes. So konkretong pamamaraan po ito ng pagpapakita ng pagpapahalaga po natin sa kanila. At nung nakaraang linggo rin, Sir Raymond, eh, nanggaling naman po tayo doon sa inauguration din po ng Seafarer Hub o Seafarer Lounge doon po sa Ermita, Manila. Ito po pinasinayaan din po ng OWWA at ng DMW. Kaya nakikita po natin yung efforts po talaga ng ating gobyerno, lalong-lalo na under this administration ng ating Pangulong BBM, kung paano po nila pinapahalagahan ang mga OFWs po natin.